Ngayong araw guys, may magagamit na nga pala kami ngayong portable na aircon na perfect na perfect gamitin pang camping dahil pwede nga pala itong gamitin sa mga camping tents, sa mga camper van, at kahit saan nga kayo magpunta ay pwedeng pwede nyo itong dalhin dahil portable na siya. Grabe, sobrang solid na ito guys!
What's up sa inyo mga itik? Yan, dumating na nga pala ang ating bagong magagamit sa ating pagka-camping at sa ating Philippine Loop. Meron na nga pala tayo ngayong isa pang portable aircon na magagamit natin para maging relaxing lalo ang ating paglalakbay. Ito nga pala yung EcoFlow Wave 3 portable aircon. Kailangan na kailangan natin to. I-unbox na natin siya. Bale, meron tayong isang portable aircon at meron tayong isang extra para magagamit natin siya kahit hindi siya nakasaksak, pwede natin siyang gamitin na battery lang yung gagamitin.
Extra battery niya.
I-unbox natin siya, ipapakita namin sa inyo kung ano nga ba yung kasama sa mga package na to. Bale, ito na nga pala yung mga kasama sa package. Ito ang kanyang battery. Magagamit natin siya kahit hindi siya nakasaksak sa outlet up to 8 hours. Bale, 8 hours nga pala natin ito magagamit dahil 1,000 watt hour na siya. Kaya matagal na rin siyang malulobat. Ito yung mga kasama sa kanya. Meron siyang charging cord. Pwede natin siyang i-charge sa sasakyan. Ito, makikita natin yung dulo niya. Tapos ito yung pinaka dito sa port. Meron siyang saksakan dito. Ito naman ang kanyang kasama na connector. Bale, ito yung sa aircon, tapos ito naman yung sa battery. Ito yung magko-connect sa dalawa. At syempre, ito na nga pala ang pinaka-battery niya. Ito ang itsura niya. Ito ang kanyang switch. Tapos dito, meron pa siyang mga charging port. Type C, kung pwede kayong gumamit pag charge kayo ng cellphone nyo, pwede pwede nyo rin siyang gamitin. Bali, parang pinakamalaking power bank na siya. At syempre, ito na nga pala ang pinaka-aircon natin, ang EcoFlow Wave 3. Ito nga pala, wag nyo siya itatapon na kasi magagamit natin to. Bali, ito yung sukatan ng mga ducting niya.
Ito nga pala yung mga ducting niya mga guys.
Ito ang kanyang energy guide, oh. Di ba? Matipid lang siya.
Bali, dalawa pala yung ducting niya. Drain hose, para pag may tumutulong tubig, dito yung dadaan.
Tapos ito naman ang kanyang cord. Yan, connector niya siya. Kapag kakabit natin siya sa AC, sa outlet, ito yung magagamit natin sa kanya. Irerekta natin siya sa kuryente.
At pag hindi nyo alam gamitin siya, meron naman siyang manual.
Manual.
Ito nga pala ang manual niya guys.
Ito naman ang kanyang mga cup. Ipapakita namin sa inyo ito mamaya kung paano siya gumagana. Dito nga pala yan nakakonekta yung mga ducting niya. Papakita namin sa inyo kung paano siya ilalagay at kung para saan siya. At ito na ang pinaka-aircon, ang EcoFlow Wave 3.
Wave 3.
Bali ngayon guys, ipapakita naman namin sa inyo kung paano siya sineset up. Bali may dalawang setup to. Pwede siya sa outdoor at pwede rin siya sa indoor. Kaya nakabase doon kung paano natin ilalagay yung mga ducting niya at itong mga cover niya. Yan. Papakita natin, lagi itong ginagamit ngayon sa mga ganito. Ideal siya sa mga camping tent. Tapos sa mga RV, pwede pwede siyang gamitin. Sa mga rooftop tent, pwede rin natin siyang gamitin. O kaya kung meron kayo sasakyan, tapos ginagamit nyo sa camping, pwede pwede rin siya doon gamitin. Si-set up natin siya ngayon, ipapakita namin sa inyo kung paano siya gumagana. Siyempre, unahin muna natin yung battery. Bali yung battery niya nga pala, nagsisilbi na rin tong power bank. Pwede pwede natin siyang gamitin ha. Ayan o. Meron siya ditong mga port. Pwede natin siyang gamitin. Lalagyan lang natin ng connector to, tapos pwede na rin natin siyang gamitin pang charge ng mga cellphone o mga gadget natin.
Ikakasa na natin tong EcoFlow Wave 3 natin dito sa kanyang portable battery.
Yan. Slide lang siya yan.
Pagtatanggalin.
Pinaka-like ito. Push, tapos atras.
Yan.
Tapos pagbaba yan, automatic lock na siya.
Ito nga pala ang kanyang charging port. Ito, dito yung nakakabit. Yan. Tapos ito, i-charge mo na siya dun sa sasaksakan dun sa sasakyan mo. Pwede na siya mag-charge. At ito naman ang kanyang connector. Bale, ito yung magkokonekta dito sa aircon at dito sa battery. I-slide nyo lang siya. Tapos ito na ang kanyang connector. Yan. Lalagay niyo siya dito. Yan. At ito naman ang kanyang AC cord. Kapag isasaksak natin siya sa kuryente, ito yung gagamitin natin. Ito dito yan. Tapos ito, irerekta nyo siya sa kuryente. Bali kapag sinaksak nyo to, tapos nakakabit dito yung battery, automatic niya na rin i-charge tong battery. Ganito naman siya papaganahin. Pipindutin nyo lang ito ng matagal. Tapos mag-on na yan siya. Ayan, meron na siya dyan. Gagana na agad dyan. Ito ang kanyang adjustan ng lamig. Tapos ito naman yung kanyang mga mode. Merong eco mode, tapos may cool, tapos meron din yan ditong max. Yung sa pinakamalamig, pwede nyo siya agad iset. Tapos ito naman ang kanyang adjustan ng fan. Bali yung unang setup na ipapakita namin sa inyo, nandito yung pinaka-aircon sa labas, tapos papalamigin natin yung loob ng tent. Yan, ito yung magiging setup niya. Lalagyan lang natin to. Yan, tapos yung isa, ito dito. Tatanggalin natin tong isa na to. Yan. Yan, tapos yung ducting, lalagay natin yan dito. Yan. Lalagyan nyo lang siya ganyan, napakadali lang niyang ilagay. Bali setup natin, yung aircon natin nasa labas, tapos papalamigin natin tong loob. Ang purpose ng ducting niya, ito ang magiging exhaust, ito ang intake. Bali, ihigupin niya pa loob. Yan, itong malaki na to, ihigop siya. Papalamigin, tapos ilalabas dito. Paikot-ikot lang yung mangyayari. Tapos dito may lalabas dyan na mainit. Dito yung sa exhaust. Yan. Lagay lang natin yan dito. Pati ito. Ganyan yung magiging setup niya. Yan, mahaba rin naman siya. Sasara nyo lang. Pati ito, sasara nyo. Siyempre, ito kulang-bulang ito eh. Tapos, pwede na natin siyang i-on. Press nyo lang dito ng 2 seconds. Yan, mag-on na yan. Tapos, isiset nyo na yung lamig na gusto nyo. Meron niyang eco, tapos meron siyang max, yung pinakamalamig niya. Tapos, meron naman kapag ka matutulog kayo, meron diyang mode na sleep para yung fan hindi siya masyadong maingay. Meron nga rin pala siyang pwedeng i-download na application, tapos pwede nyo na rin siya ditong kontrolin. Yan. Kung ano yung mga nandoon, pwede nyo rin siya ditong kontrolin. Ito yung mga mode niya, ito max. Pindutin nyo max. Pinakamalamig na yan, 16 degree. Tapos pwede nyo rin siya dito. Mamonitor nyo lahat dito, pati yung wattage na nakakain niya, tapos kung ilang percent na lang yung battery. Tapos pwede nyo rin siya ditong i-off. Pipindutin nyo lang yan. Tapos kung shutdown nyo, confirm, automatic na siyang mamamatay. O, di ba? Ang galing. At ito na nga pala ang ating outdoor setup. Ngayon naman ipapakita namin sa inyo ang kanyang indoor setup. Bale itong EcoFlow Wave 3, ipapasok naman natin sa loob. Yan, tatanggalin lang natin dito. Ito muna pala ito, ilalagay natin to dito. Yan, ganyan. Tapos ito, ililipat natin itong ducting niya dito.
Dali lang siya ilagay. Ilipat natin siya dito sa kabila. Yan, bali tatanggalin lang natin to. Tapos ito naman yung ililipat natin. Yan, ganyan. Tapos ito ipapasok na natin dito sa loob. Ito. Ang logic niya, ito kasi ang exhaust, init naman yung lalabas dito. Ito naman yung papunta sa labas. Tapos yung loob naman, nanduro naman yung lamig. Pasok yung init dito, yung hangin, tapos dito rin lalabas. Paikot-ikot lang din. Pero mainit siya na hangin. Yung sa loob naman yung malamig. At kung meron naman kayong camper van, mahilig kayo mag-camping, mga beach camping, or kahit mga nagte-tent pitching lang kayo, maganda na rin to. Pero kung meron kayong sasakyan, tapos mahilig kayo mag-camping sa mga rooftop tent, napakaganda rin ito. Ito na magiging setup niya, indoor setup siya. Bali ito mismong aircon nandito sa labas. Ay, nasa loob mismo yung aircon. Tapos ito ilalabas lang natin. Ito yung magiging exhaust niya. Bali mainit kasi yung lumalabas dyan. Eh dito naman sa atin sa Pilipinas, mainit naman madalas. Kaya hindi natin siya magagamit yung ano, init. Lagay natin yun dyan sa labas. Sasara natin siya. Ito nga pala yung purpose nito. Halimbawa, magbubutas kayo. Yan, ito na yung magiging size niya. Halimbawa, dito nyo bubutasan. Okay, ito, ididikit nyo lang ito mismo. Tapos ito, ipapasok nyo dyan. Ito kasi yung size niya ng mga ducting niya. Yan, nakapasok siya dyan. Para yung hangin, hindi lalabas, hindi siya singaw. Ayan, nakaganyan dyan. Tapos yung maliit dito. Diba, ilalagay nyo siya sa ganyan. Tapos i-secure nyo tong gilid. Para yung lamig, mamimaintain lang sa loob, hindi siya lalabas. Ito yung purpose nito. Kaya huwag nyo siyang itatapon pagka naka-order na kayo. Yan. Ito nga palang kanyang drain hose. Dito lang siya isasalpak sa likod. Ito na dito lang sa likod. Yan. Tapos yung tubig lalabas na dito. Pwede nyo sahurin or pwede nyo naman pakawalan na lang. Kung battery nga lang pala yung gamit nyo, tumatagal siya ng 8 hours. Pero kung available naman yung electricity dyan sa kanyang area, pwede niyo naman siyang isaksak mismo sa kuryente. Mas matagal yung buhay niya. Yan. Mas tatagal siya talaga siya, wala na siyang halos patayan. Tapos, macha-charge pa mismo yung battery. Bawa, meron kayong kuryente, sasaksak nyo lang. Yan. Tapos, automatic na siyang magcha-charge. Tapos, magagamit nyo na rin ito. Kaya kung mahilig rin kayo mag-camping pero hindi kayo makatulog dahil sobrang init at alinsangan at gusto nyo lagi naka-aircon, bagay na bagay sa inyo to. Portable aircon ni EcoFlow Wave 3. At dahil nga portable siya, kahit magkaroon ng brownout o blackout sa inyo, komportable pa rin kayo makakatulog dahil gumagana siya kahit na walang kuryente. At kung sakali mang may mga camper van kayo or mga rooftop tent, bagay na bagay sa inyo to. Kaya kung gusto nyo rin magkaroon ng portable aircon, EcoFlow Wave 3 ang bagay sa inyo.